Ayan guys, oh, si tatay oh, nangangalakal. Bibigyan natin siya ng karton. Tay, dito ka, tay. Sige po, salamat din po. Tay, meron kami dito nga karton. Bibigay namin sa inyo. Dito muna kayo. Dito. Ayan guys, oh, si tatay oh, nangangalakal. Bibigyan natin siya ng karton. Tay, dito ka, tay. Tay. Ito oh. Ito yung mga karton oh, mga pinag-anuhan. Tapos bibigyan ka ng pamangkin ko ng ano, ng pampalamig. Sobrang init. Paglalakad niya sa ano. Ayun guys, oh, si tatay araw-araw naglalakad dyan sa kainitan, no. Sige po, salamat din po. <laughs> Saan kayo nakatira, tay? Saan ka nakatira? Saan kayo nakatira?
Diyan, sa laot.
Ah. Lagi-lagi kayo nangunguha ng mga kalakal dito?
Dumagat. Tagal na ko. Pauwi na ako. Pauwi.
<laughs> Ilan taon na kayo, tay?
<laughs> 78.
Oo, ang lakas niyo pa. Naitulak niyo pa to. Bigat-bigat nito, oh.
Kaya nga lang pinagawa ko eh.
Pero ano, mahirap din po magtulak nito, ano?
Kaya, mahirap po ano, hanap buhay.
Oo. Malapit lang dito yung pinagdadala nyo. Oo. Kainitan. <laughs> Inumin nyo na yung milk tea nyo, tay. Kasi para ano, mainit masyado. Para malamig-lamig. Sige, tay. Pag ano, balik ulit kayo dito. Pag ano, balik ulit kayo dito. Marami naming ano, karton dyan. Sige po.
Salamat, ha?
<laughs> Sige po, salamat din po.